What a nice view. Alis na tayo?
Kailangan.
<laughs> Tara, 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 tara. Hindi, kunin ko na yan. Yan. Bike, bike din pag may time sa Rotterdam. <laughs> Eee! Sige. Ayan o. <laughs> Sana one hand lang nga lang to eh. Kaya nga eh. Kaway! Ah! <laughs> Sabi ko. Nakakapanibago magbike ah. Ah. Rotterdam, Rozenburg. Kaya nga, packet na. Oh, sige, sige. Oh, packet na nga to, palusong. Oh, mamaya-maya na. Ah, niniwanan na ako ng mga kasama ko. <laughs> Nauna na sila. Pagod yung palusong na yung kanina. Ah, pero ngayon, pababa na, okay na. Yo. Oop, easy lang. Dahil one hand lang tayo, hindi tayo naka GoPro. Ito yung view guys, oh. Yan. Doon na yung mga kasama ko. Oop, may kasalubong. Wait lang. Hello, sir! Yan. Buti na lang, hindi kami nakapaglakad ngayon. Kasi sobrang layo na pag nilakad. Buti lang, kahiram kami ng bike. At least mabilis. Kasi pag nilakad, 40 minutes. Doon sa Lidl ba? Lidl. So, Rozenburg. Yun. Tamang bike muna tayo dito guys. Ayan. Woo! Uy, balance is the key. Balance, aray! Ngayon na lang ulit ako nakapag-bike ah. Ayan. Sa shipyard namin. Ayan, pauwi na kami ngayon guys. Ayan. Stay alert! Uy, aeroplano. Tagal-tagal pa. Tagal pa. Tagal pa tayo. Nakahingal din pala. Pero mas nakahingal maglakad dahil 40 minutes yung lakaran. Papunta, tsaka pauwi. Pabalik. Hoy. Oh, malamig na. Sarap. Ah, wala tayong kasalubong, libre. Kaya okay lang.
<laughs> Malapit natin silang maabutan. Uy, balance. Yun, malapit na kami. Malapit na kami shipyard namin. Yan. May mga windmill na. Ang layo pa ng kasama ko. Malapit ka rin maabutan yan. <laughs> Ibon, ibon. Daming ibon sa kalsada guys. Oh. Tsa! <laughs> Ano? Papasok na kami sa gate. Dito na kami sa shipyard namin. Oh yes, nakabalik na kami. Ano yung kasama ko? <laughs> Naglakad na yung isa. Isa nakabike. Ayan, papasok na ulit kami. Woo! Ang sarap magbike. <laughs> Daming bike guys oh. Grabe oh. Nanghiram lang kami. Buti nakahiram kami kanina. So, yun lang yun guys. Ha ha ha. Kapagod din. Pero worth it. Nakabili kami ng mga pangangailangan namin. So, bye bye guys. Hanggang dito na lang muna. Stay safe always and God bless. Bye bye.
Yeah. It's automatic, I'm always getting after it. If you ain't working, I don't understand what's happening. There's not enough time just to be imagining. You gotta take some action.